Guys, welcome to my channel, Johnrizecarl Vlog. Muli, ako si Risa, nagbabalik. At ang topic natin ngayon ay, ano nga ba ang ectopic pregnancy? Pero guys, kung bago ka pa lang sa channel ko, don't forget to like, share, comments, and subscribe. Pakiclick na rin ang bell, then select all para updated kayo sa latest video na i-upload ko. Sa video na ito guys ay malalaman nyo kung ano ang ectopic pregnancy. Bakit nagkakaroon tayong mga kababaihan nito? Ano ang sanhi? Magkano ang bill sa private hospital? Panoorin nyo po ito guys para may matutunan po kayo at maging aware po tayo, lalong-lalo na sa mga kababaihan. So start na po tayo guys. Ano nga ba ang ectopic pregnancy? Nagsisimula ito guys sa panahon na magiging fertilized na ang egg na kadalasan nakakabit sa lining ng uterus. Ang mga lining lang. Dito nagaganap ang tinatawag na ectopic pregnancy. Ito ay isang abnormalidad na kung saan ang fetus ay nabuo sa labas ng matres, imbis na sa loob nito. So guys, in short, pagbubuntis sa labas ng matres. O meron pang isa, karaniwang uri ng ectopic pregnancy. Ito ay pagkabuo ng fetus sa fallopian tube o sa lagusan ng itlog na mas kilala rin sa tawag na tubal pregnancy. Nangyayari naman ito guys kapag ang fertilized na itlog o egg cell ay nanatili sa fallopian tube. Imbis na bumaba sa matres ang is ng isang babae upang doon ma-develop at maging sanggol. So tandaan, ha? Ang matres lamang o uterus ang nagsisilbing bahay bata sa pagbubuntis. Kaya nitong mag-stretch at mag-expand habang lumalaki ang sanggol sa loob. Ang fallopian tube ay walang kakayahan para sa ganito. Guys, ha? Ectopic pregnancy guys ay katulad din ng normal na pagbubuntis. Magpa-positive sa pregnancy test at hindi dadaloy ang regla o menstruation. So, nagbuntis talaga. Ito naman guys ay kung paano para malaman na mayroon ka nga ectopic pregnancy. Kailangan pang magsagawa ng transvaginal ultrasound o pagpasok. Ito yung pagbuntis, di ba? Mga pang second, naranasan ko to pagka second ultrasound ng baby ko eh.
Pagpasok ng instrumento sa ating puwerta upang makita doon ang pinagbubuntis natin o ang gestational sac ay nasa labas o sa loob ng matres. Pwede rin naman magsagawa ng blood test upang malaman ang dami ng H C G o progesterone hormones ng isang buntis kung ang dami nito ay nababawasan o hindi nagbabago sa paglipas ng araw. Kung wala pa rin nakikitang gestational sac sa iyong matres, malinaw po na palatandaan yan na isang sintomas ng ectopic pregnancy. Ano-ano nga ba ang sanhi nito ectopic pregnancy, guys? Una, babaeng may sexually transmitted infection o infection. Nakukuha sa pagtatalik, halimbawa, gonorrhea o chlamydia na nagdudulot ng pamamaga sa fallopian tube at iba pang organ sa paligid nito. Oh. Gumaga, pangalawa, gumagamit ng fertilization methods. Makabagong paraan upang mabuntis tulad ng in vitro fertilization o I U F. Pangatlo, dumadaan sa tubal surgery at sa mga babaeng may history ng ectopic pregnancy. Yan. Next, I U D o intrauterine device ay maaari din. At last, yung paninigarilyo, guys. Imagine mo, kasama yung paninigarilyo, may posibilidad din. Ano naman ang mararamdaman ng merong ganitong ectopic pregnancy? Matinding pananakit sa balikat, lieg, at isang parte ng tiyan. Pagdurugo mula sa mahina o spotting hanggang sa malakas o heavy bleeding. Pagkahilo o pagkamatay. Biruin mo guys. No? Labis na sakit sa tiyan o pelvic pain na may kasamang vaginal bleeding. O, yan po yung mga nararamdaman, ha? Maging aware po tayo, mga buntis dyan. Ilang weeks naman po bago ito malaman na meron kang ectopic. As early guys, at ito guys ay sa ano to ha, sa ayon sa aking research, as early as eight weeks o sa first trimester. Mabubuhay ba ang bata sa ectopic pregnancy? Hmm. Sad to say po, hindi po fatal o nakakamatay para sa fetus ang ganitong kalagayan at sobrang bihira po talaga ang nakakasurvive. Ibig sabihin, halos wala, no?
Ano ang pinakamabilis na gamot dito guys? Opera. Magkano naman ang halaga ng opera dito sa Pilipinas? Uh, yun sa aking research ay twenty thousand up to one hundred thousand. So dito naman tayo guys dumako sa aking kakilala at hindi ko na rin babanggitin ang kanyang pangalan. At salamat din po sa kanya dahil nagawa ko ang content na ito para maging aware din po ang mga buntis dyan. Thank you, thank you talaga. So ito po yung sa kanya ay three months bago po niya nalaman. Nagpa-ultrasound po siya para ipasa po ito sa company. Then, yun na nga, sumasakit ang tiyan. Need tanggalin si baby. Kasi kapag pumutok po, pwede malason ang nanay at ikamatay. So guys, ito, nag-ano pa ito sila ha, nagpa-second opinion pa talaga. Hindi siya lang pa, as in parang hindi pa naniwala. Siyempre, kailangan din talaga nating mag-second opinion. So, yun pa rin. So, ang nangyari guys, urgent operation na siya. At sa private po ito. At magkano ang bill sa private hospital? Umabot po ang bill nila ng one hundred twelve thousand. So guys, so mapapayo ko lamang guys ay hindi biro ang magbuntis. Kaya dapat magpa-check up agad para maagapan kung sakaling mayroong problema. So guys, sana may natutunan po kayo sa video na ito. Don't forget to like, share, comments, and subscribe. Pakiclick na rin ang bell. Then select all para updated kayo sa latest video na i-upload ko. Hanggang sa muli. Bye-bye!